20, 21, 22, 23, 24, 25, 20.
Sobrang bait pala. Ano pangalan mo, ate?
Glenda.
Si Glenda sa Rosmar nagkita na sa...
Napili para sa 30,000 cash. Rosmar na nandito po siya sa Banawe. Taga Payatas po ang nakatira ng asawa ko. Kaya po nag-drive po ako dito ngayon. So, ayan.
May tubig, may tubig.
Si ate.
Tubig, tubig. Painumin niyo muna sa ate. Medyo, ano, nanginginig, mainit. Ano, okay na po, okay.
So, ayan. Feeling ko ate, ikaw ang pinaka-deserving para sa natitirang 30,000 pesos.
Pinaka-deserve, nakita niyo naman, di ba? Ano oras ka nandito?
Bag 11, ay 1:30 po.
O, 1:30 nandito pa, tapos may bitbit pa siya. Mainit pa.
Kaya nga.
Kaya yun, deserve niya talaga niya.
Oo.
Kawawa naman, nakita niyo naman. Ilan taon na po siya?
3 na po siya sa November 2.
O, sakto. Rosmar, ano bang inaantay mo?
So, sakto-sakto, magti 3 years old, meron kang 30,000
50,000!
Kami tubig, kami tubig.
So dahil dyan, mag-a-additional pa ng another 10,000 si Easy Brand! Yan! 40,000 pesos! Ayan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,000 pesos! Easy Brand! Yeah! Congratulations po! Thank you! Thank you, Madam Rose! Yan!
O, yan na yung pahabol na 10,000.
So, ito pa yung additional from Easy Brand.
Nasa yung kamay mo. Ayan na.
Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40,000!
Ay, hindi, mami. Pagod lang talaga yan.
First time niyo ba nagsama-sama together and may future collaboration tayo?
Ah, bali, ano siya, ninang. <laughs> Ninang ng anak ko. Ayun, di ba?
Kung ilang meet na natin to kay Ship Eugene, nagkita din tayo na tapos sa binyag ng anak.
Yes, sa Shift International, nag-meet din kami. Madalas kami nagkikita niyan and all goods talaga kami. Yes, eto dati binash ako nito. <laughs> O, di ba, alam niya naman yun eh. Totoo yun, hindi yun scripted. Binash talaga niya ako. Pero alam niyo to kasi tao to, nakita ko yung totoo sa kanya na ay, hindi, ano lang to, parang nagko-content lang siya, pero mabait na tao talaga.
Ako kasi
Doon ko, kinaibigan ko na siya.
Ninong ako na kanya.
Oh, ninong din siya anak ko. Kasi kapag ka alam kong masama ugali, hindi ako nakikipagkaibigan. Pero nung nakilala ko to, sabi ko, ah, putik mabait pala. Laking tao pero ang bait pala.
Mabait, mabait siya rin
Oo, mabait talaga. Kaya sinamahan namin. Kasi hindi kami nakikipag-friend sa attitude. Eh, hindi naman attitude mabait.
Ngayon, ako na yung tigapagtanggol nila. Kaya lahat ng mga away kay Diwata, tsaka kay Rosmar, tsaka kay Marco, yari.
Alam na.
Alam na.
Yari kayo sa
Anytime pwede bumalik sa Rendon sa
Oo, anytime.
Oo, imagine nyo yun.
Kaya ngayon, magsama-sama na lang tayo, kasama ang Easy Brand, tumulong tayo.
Yes, at kasama po ninyo ang Red Cross. Lagi po kami nandyan.
Siyempre, ang Red Cross natin. Kaya nga naka-red si ate.
Yes po.
Kasi sa Red Cross pala.
Magpapatulong po kami sa inyo para sa endorsement po ng Red Cross. So mayroon po tayong membership program. Ano po sa Red Cross? So, membership accidental assistance benefit.
Ready ah.
Ate, di ba network? Ba network?
Po,
Networking, oh.
Wala na
Ready, oh.
no.
product.
Sige.
Bali, insurance po siya ng Red Cross, pero ang cover po niya is accidental
Grabe, in-explain na sa buong Pilipinas.
<laughs> Sa buong Pilipinas.
Oh, mamaya na, oh. Oh, Red Cross.
assistance benefit,
Okay yan.
Okay yan.
lahat ng klase ng aksidente.
Thank you.
Then kasama din po yung animal bites, nakagat ng aso, pusa, dinggi, so i-reimburse po yan ng Red Cross.
Kinagat ng tao, meron?
O, pwede. Basta may medical certificate.
Pwede rin.
Yes.
Ah, okay.
Yan. So, Quezon City Red Cross po kami.
Pwede, oh.
So, guys, maraming salamat po. Sana po.
Saka sobrang bait pala. Ano pangalan mo, ate? Si Glenda sa si Rosmar nagkita na sa...
Glenda Ogano.
Abangan natin sila.
Thank you po.
Abangan natin walang biyahe na
Ma'am,
Saan yan?
nakita na.
Saan yan?
idol po kayo ng buong Red Cross QC.
<laughs>
Idol ka ni Glenda, idol tayo.
Galing idol ko siya.
Glenn.
Yes po, sa TikTok.
Ano pangalan mo, idol?
Idol.
Glenda. Pero ibang pangalan ko doon, ma'am.
Ah, okay.
Idol pala.
<laughs> Amia. <laughs> Iba po ang pangalan ko. But, ma'am, siguro someday imbitahan din po namin.
Oh, naka-follow ka ba?
Yes po.
Si Glenda ba naka-follow kay Rosmar?
Amia. Yes po. Sa iba ko po ang...
Okay.
Masaya ka naman, Glenda, nakita mo yung idol mo.
Yeah, very happy po. Very happy. And si Sir Indun rin po.
Glenda, sabihin mo nga Rosmar lang ang pinakamalakas.
Oh, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yung... Yes! Sigaw mo, sabay, sabay, sigaw mo.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Kulang pa, isa pa.
Sabay, sabay.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Hindi, may pangalan. Ah, hindi, ganito.
Glenda.
Ako si Glenda, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Ako si Glenda. Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yes!
Nice, Glenda.
Red Cross. Shout out sa inyo. Ayan.
Yan. So,
Ay,
Red Cross.
salamat din po kay Sir, ano, kay Tita Diwata.
excuse me lang po.
Ano po, meron na tayong ano, Visayas Avenue branch.
Pakita naman Red Cross yan, ha? Oh.
Ako po ay taga District 6, so under po namin.
Ah, District 6. Ah, okay.
Yes po, Visayas Avenue.
Excuse me lang po.
Ay, gym ko.
Si Glenda ba may balak magbukas din ng parisan?
Yes, possible.
Sige po.
<laughs> Opo, totoo. Mayroon po akong isang pinsan kakabukas lang nung May 11, so trending na rin po siya sa Samar.
Ah.
So ako 2015 pa ako nagbi-business and talagang parang lahat ng ginawa ko, nagtatumbling na ako. So imagine may pet shop, resto, samgyup, fish store, ayan, lahat na halos may fish shop, ganun. Sabay-sabay pa yun. Pero ayan, sumubok ako sa Rosmar brand and doon ako talaga nag-boom. So talagang kailangan mo mag-sacrifice dito kasi minsan doon ka matututo sa pagkakamali mo, eh, di ba? Pagka nalugi or what, at least trinay mo kaysa naman hindi ka nag-try, eh, hindi ka talaga makakaranas ng ginawa.
Saka paalala ko lang, dati si Rosmar nagbukas ng Paris to, yung cart pala, di ba? Yung cart pala doon. Nagkaroon ng Paris to, dati pa.
Hindi ko pinush.
Hindi niya pinush.
Ayan na yung nga yung sinasabi, i-push mo. <laughs> Yan, hindi ko pinush.
Ngayon niya natuloy.
Ngayon kaya tuloy dahil nga na-inspired ako kay Diwata kasi nga pwede pala na karne.
Kung gustong magnegosyo or pangarap na magtagumpay din sa buhay, katulad ni Rosmar, katulad ng Easy Brand, Diwata, Marky, huwag kayong matakot magkamali. Ang pagnenegosyo ay sobrang hirap niyan. Ang una niyong gagawin, kailangan ma-manage nyo muna yung sarili nyo, kilala nyo yung sarili nyo, tanggap nyo yung sarili nyo. Kasi ang negosyo, parang minamanage mo rin yung sarili mo. Ngayon, kung hindi mo alam kasi yung weaknesses mo, hindi mo siya maayos. So, huwag kayong asa sa ibang tao. Expect nyo na na mahirap, may problema, may sitwasyon. Kasi ang kadalasang Mali ng mga tao sa pagnenegosyo, akala nila successful agad. Nag-e-expect kayo agad na magtatagumpay kayo agad. Kung ganun ang mindset ninyo, una pa lang, mahirapan kayo. So, dapat expect the worst. Mahirap, may taong hihila sa inyong pababa, may magulang na pipigilan kayo, sasabihan kayo ng mga kaibigan nyo na wala yan, wala yan. Pagtatawanan kayo, magbebenta kayo. Huwag kayo mahihiya. Gawin nyo yan para sa sarili nyo. Kasi kami, nagsimula din sa baba, si Diwata nakita ng buong Pilipinas. Walang-wala siya, pero ngayon nandito siya sa taas, tuktok. So huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Gamitin yung inspirasyon si Diwata para lumaban sa buhay. Hindi madali. Iiyak kayo, kukunin lahat sa inyo, madadown kayo, madidepress kayo. Huwag kayong magiging emotional. Kasi kapag nalampasan nyo yung bawat failure, magmamature kayo. At sa bawat maturity na matututunan ninyo, mas mapipili nyo yung tamang desisyon sa buhay. Magaguide kayo ng mga failures nyo. At mas lalo kayo lalakas. Kaya si Rosmar nandito, siya yung pinakamalakas. Kasi nalampasan niya lahat yan.
Yes. Sanay na sanay na sa mga pambabash.
Saka pag nahirapan kayo, ibig sabihin nasa tamang proseso kayo.
Tama.
Yes.
Walang madali.
Normal talaga na mahirapan. Nandun yun.
Hindi yung porket walang sumusuporta sa inyo. Sabi nga hanggat may isang taong sumusuporta sa inyo, magpatuloy kayo.
Hindi rason yung kahirapan sa buhay para hindi ka na umangat.
May proseso talaga.
So, depende yan sa magiging diskarte mo kung paano mo iangat yung sarili mo.
Tama.
Kung hindi mo kayang malaking puhunan, mag-start ka muna sa maliit katulad ng ginawa ko. So, kung gusto mo magnegosyo, subukan mo na. Kasi, paano mo mararanasan yung success kung hindi mo susubukan? So, try lang ng try.
Di ba before ka mag-trending, nagpapares ka na talaga? Oh, pero nung una hindi pa siya ganun, hindi siya sikat, parang wala lang.
Nagpapares na talaga ako. Ganon kalakas.
Pero biglang, imagine nyo, isang pitik lang, biglang boom, di ba?
Maraming beses na ako nagpares, nalulugi, sara, nalulugi, sara. Pero ito ngayon, last year lang, so dire-diretso na ako hanggang ngayon. So hindi ganun kadali para makaangat ka agad.
Parang sabi nga sa tamang moment. Imagine nyo, 2015 pa ako nagbi-business, pero 2021 nag-boom, di ba?
Nung pandemic.
Tagal na, with the
Ang naging motivation ko doon, pag bumagsak ako, babangon ulit, mas lalo ko pang ginagalingan. So yun ang ginawa ko.
So ulit lang ng ulit hanggang sa magsawa yung failure sa inyo kasi ibibigay din yan sa tamang panahon.
True.